Sa Good Vibes, pwede na liwat makalagaw sa mga tourism sites sa Canlaon City. Ano ba lang pwede lagawan dito? May report si Romeo Subaldo. Ang mga bato sa tiilan sa Bulkan Canlaon ang nagaserbi ng natural slides. Kung dako ang tubig, pwede ka magpaanod sa tubig nga nagailig sa mga bato. Mismo ang tubig ang nagaduso sa imo para makaslide ka derin. ang padudusan falls ng natural water slide sa barangay Masulog sa Canlaon City sa Negros Oriental. Isa sa mga natural tourist attraction sa syudad. Humalin sa naglupok ang Kanlaon sa nagbigay ng wala naging tugutan ang mga turista magkanto diri. Nangin alagyan man abi ini lahar. Pero subong nagtinaw na liwat ang tubig sa falls suno sa mga residente. May busay pagin sa ibabaw sini. Ngayon pwede mapaliguan kundiin nagahalin ang tubig sa mga natural slides. Isa pagit sa mga ginakatuan sa mga turista ang Kipot Falls sa barangay Budlasan sa Canlaon City. May busay nga nagatubang sa hanging bridge. Makatindog ka mismo sa hanging bridge nga ang backdrop mo ang nagakahulog na tubig sa busay. Extra thrilling experience kung nagalatay ka sa hanging bridge kay nagagiyugiyo ini. Labi na kun may iban pagid nga maglabay o kadungan mo pati motorsiklo. Sa idalom sini, may mga kapihan kagkalanaan nga pwede tabayan. Gikan sa hanging bridge, tandong mugid ang view sa ang vulkan kanlaon. popular katama ang inland resorts ng LGU. Ini naman ang ibansagan nga pinaka-cold na palaliguan diri sa Negros. Paano abi kay bisan gani ang soft drinks kag beer sa so tubig man mismo ginapa sa mga nagachanggi diri. Amo si ka cold sang tubig. Sa barangay Malaiba naman ini ang tubig sa pool halin man sa tiilan sang bulkan. Nagadepende sa tolerance mo sa katugnaw ang paghulom-hulom mo sa tubig. Kag, may mga oras pagid nga ginatabunan sang fog ang lugar. Amo na sa katugnaw. Ini ang pila lamang sa mga lugar nga na sa mga turista sa Canlaon City. Binula naman humaling sa ginsira ang ini nga mga lugar. Kagahapon din lamang, ginanunsyo sa lokal nga panguluan sa Canlaon City nga bukas na iniliwat sa mga turista. Inibangod, ginpapanaog na sa Alert Level 2 ang Vulkan Canlaon. Romeo Subado para sa Digicast Negros.